Good morning po. Welcome back po sa ating lecture room. At patapos na po ang 2023. At sa pagtatapos ng 2023, meron po tayong bagong logo. Okay? Yan po ang bagong logo in the lecture room of Attorney Raymond Batu. Ngayong gabi ito, magkukwento lang po tayo. Itong pag-usapan natin at ikwento natin itong si Lady Justice. Sino po ba ito siya? Marami na po tayong situations na nakikita natin may babaeng may hawak na timbangan, nakapiring, no? And may hawak na espada. Eh, pangalan po niya si Lady Justice, no? Siya po ang babaeng hustisya. Okay? So, ano po ito siya? Sino po ito siya? Ano po ang nare-represent nitong Lady Justice na ito? Okay, basahin po natin. Si Lady Justice po is a symbol. Simbolo ng isang unbiased justice and the judicial system. She is often portrayed as a woman holding a sword, scales, and wearing a blindfold. No? Her image suggests a sense of impartiality, fairness, and the pursuit of justice. Ibig sabihin po, simbolo po siya ng unbiased justice, yung wala pong pinapanigan na hustisya. And nilalarawan ito ng isang magandang babae. At may hawak po siyang espada at yung timbangan at nakapiring po ang kanyang mata. Yung kanyang imahe is nagsasuggest na ito po ay siya ay walang kinikilingan at pagka matarungan at pagtuloy na pagtugis ng hustisya. Yan po in the pursuit of justice, no? Patuloy na pagtugis ng hustisya para po nabigyan ng hustisya ang lahat ng humihingi nito. Okay. Actually, matagal na ito si Lady Justice, no? So, panahon pa ng Greek mythology, meron na po yung goddess na si Themis. Ang sabi nila dito, si Themis daw is a Greek titan goddess of divine law, custom, and oracular prophecy. So, Greek titan goddess, diyosa po siya ng divine law, pati customs and traditions, at saka oracular prophecy. And in fact, hango rin po ito si Lady Justice from yung sa Egyptian mythology na tinatawag nating Maat. Ang pangalan niya is Maat, no? Si Maat po is that an Egyptian goddess and the personification of truth, cosmic balance, and justice. So, Diyosa rin po siya, no? Na nagpapakita ng kanyang totohanan, yung balanse at saka hustisya. At in fact, yung ostrich feather niya dito is nagre-represent po ng truth. Ibig sabihin po yan, that is the truth. Okay? Now, Si Lady of Justice, after that, nag-evolve and ito nga, Lady of Justice, and nakaupo po siya sa korte. No? Ang tawag po ng kanyang trono is yung court, di ba? Supreme Court dito po sa ating Pilipinas, dati sa Pilipinas, at sa ilalim po ng Pilipinas, mayroon tayong Court of Appeals, Regional Trial Court, and the lowest among them all is the Municipal Trial Court in cities. Ito po yung mga working courts, no? Trial courts, MTCC, and yung Regional Trial Court, ano rin po yan siya, trial court and at the same time appellate court at saka Court of Appeals, no? And then after that, the Supreme Court. Now, if you will notice that magandang babae si Lady Justice, no? Bakit sexy, magandang babae siya? Kasi po, ang concept po ng pag-file po ng kaso is kailangan parang may manliligaw ba? Nililigawan ang isang magandang babae. At ang tawag po niyan, kaya nga, mag-file kayo ng kaso is suit, no? And kung sinusuyo siya na ang tawag pag, yung nga, suit, no? Ibig sabihin nito, suitor ba? Oh, manliligaw, no? At kaya nga, yung kanyang inupuan is yung court, is ibig sabihin, pagligaw, it represents love, no? Parang ganyan ang <laughs> concept niya, no? So, the person filing or going after her or asking something from her is actually a suitor. Nanliligaw po siya. Please, Lady Justice, hear my side, okay? At ang later on, it is actually called a lawsuit. Okay? Kasi batas ang hinihingi natin, hindi naman yung pag-ibig talaga, no? In the concept of Lady of Justice, ang hinihingi natin is yung katarungan at ina-apply natin ang batas. Hinihingi namin itong bagay na ito at please, in accordance with the law, in accordance po sa batas. It is the term, yung lawsuit, no, for filing a complaint or petition, mag-ask po tayo ng legal redress by judicial action. Ayan, okay? And it is called lawsuit nga. Before suit came to refer to a legal action, meron to siya mga various senses in medieval English, no? Referring to the acts following or pursuing yung hinahabol, literally and figuratively, no? In the 16th century, the word came to designate a lover's persistent effort to win one's heart. Okay? Imagine, a lover's persistent effort to win one's heart. Nanliligaw nga. And desire as a suitor. And understandably, sometimes being a suitor involves some following. Sinusundan niya. Yan po yung sa 16th century, itong suit. But now it is actually lawsuit kasi ang target natin is to seek justice. Hingi po tayo in accordance with the law. Hustisya. Okay. Well, If you'll notice, you have to argue. Kita mo dito sa ating picture, there are two opponents. The other one is saying, asking, sinusuyo niya si Lady of Justice. The other one naman, the other side, probably the defendant, sinusuyo rin niya si Lady of Justice. No, ako po pakinggan ninyo. Yung kabila naman, no, akong pakinggan mo yung plaintiff in civil cases, no? So, ganyan po ang situation. And pinapakinggan po niya yan. Now, ang tanong ngayon dito is that, bakit po nakapiring siya? Yan, no? Ang blindfold kasi, yung pagpiring niya, it represents our justice system na dapat po blind tayo or nakapiring po tayo sa isang tao, ng kayaman ng isang tao o sa kanyang power, makapangyarihan o hindi, o gender and race niya, hindi niya nakikita. Kaya blindfolded siya eh. So anybody who comes to court and seek the Lady Justice is hindi niya makikita kung mayaman ka, pogi ka, <laughs> artista ka, and everything. Wala yan. Pantay-pantay kay lahat kasi hindi ko kayo nakikita when you come to me. Yan ang representation. Yan ang meaning ni Lady of Justice kung bakit siya nakapiring. Okay? Para hindi niya makita. No? Para hindi siya maimpluwensyahan. Oh, yan ang symbol ng pagkapiring niya. Eh ngayon, ang tanong, eh itong timbangan. Ano naman itong timbangan na ito? Scales of justice, no? Well, actually, yan po yung magpe-present po ng evidence, no? So, both parties, if may plaintiff or defendant, or complainant, defendant, is that they will be presenting evidences. Kanya-kanya, no? Now, iba-iba po ang evidences natin when it comes to sa ano po, sa criminal case, proof beyond reasonable doubt, ang burden of proof. Now, sa civil cases is preponderance of evidence, no? And sa administrative proceedings, substantive evidence or clear and convincing evidence. Mga ganun ba? So, ito pong mga ebidensya, depende po kung anong pinayad na kaso, eh, both parties will be presenting evidences. Of course, the evidences na titimbangin niya, titingnan niya kung admissible ba ang ebidensya o hindi. Yung ebidensya ba niya is relevant ba doon sa hinihingi? Kasi may ibang <laughs> ebidensya pinapasa, hindi naman relevant, no? So, ibig sabihin, titimbangin niya yan. Hindi ibig sabihin marami kay ebidensya, eh, tatanggapin na ni Lady Justice. Hindi po. I-assess po niya yan. Admissible ba yan? Or kung sakto ba yan? Or kung hindi ba yan siya parang irrelevant or hearsay or baka sabi-sabi lang, walang katotohanan. Meron, kaya nga, meron tayo rules of court. May mga rules paano mag-present ng evidence, yung rules of evidence natin. Okay? So, yung evidence po na yan, eh, once makuha na niya yung mga relevant evidence at admissible evidence, eh, titimbangin po niya yan.
kung sino po ang magwawagi. Okay? So to the suitor, yung manliligaw or yung nag-file ng case who win by reason of the evidences presented, yung kung substantial or clear and convincing evidence or preponderance of evidence or proof beyond reasonable doubt in criminal cases, he will get the relief that he is asking. Depende po, no? Kung the prosecutor would demand that the person be imprisoned dahil may ginawa siyang krimen or kasalanan, edi mabibigay sa kanya ni Lady of Justice dahil natimbang ang ebidensya. Kung aakusado naman na wala naman talagang basehan ang pag-file sa kanya at nanalo siya sa pagpresenta ng ebidensya na inosente siya, eh sa kanya bilang suitor, bilang nag-represent as an accused defendant, eh ma-acquit siya sa kaso. Ganon din po sa plaintiff and defendant, yung mga civil cases, recovery of possession, mag-collection of sum of money, yung mga hindi nakabayad ng utang, ejectment, pagpapaalis, lahat ng klaseng kaso, ang dami-dami, no? So, depende po sa ebidensya na ipresenta at yung admissibility at relevance nito. Okay? So, yan po ang dahilan kaya meron pong timbangan si Lady of Justice. Yan ang tinatawag nating scales of justice. Now, paano naman yung natalo? Well, this is now where the sword, no? Yung hawak-hawak po niya na espada, nagre-represent. Ang representation po nito, ito yung punishment, no? So, for example, <laughs> kung masentensyahan ka dahil nagkasala ka talaga in a criminal case, eh kukulong ka talaga ni Lady Justice. Yung sword, yun yung representation ng punishment. But remember ha, napansin nyo, ang sword is always lower than the scales. Hindi po siya yung timbangan na kaganon. Hindi po. Nasa baba po siya. Baba siya. Bakit? Kasi ang punishment po comes only, it will only happen after ang ebidensya is natimbang. After the evidence is weighed, no? So, natimbang muna bago po papasok si sword. Kaya nasa baba siya. Okay? So, marami, no? Criminal cases, pwede ka makulong, fine, and everything. Meron din tayong kung hindi ka magsunod sa rules of court natin, tigas ang ulo mo, okay? Eh, pwede tayong makontempt niyan, no? And when we say contempt, pwede tayong mamulta at <laughs> pwede tayong makulong ni Lady Justice, no? By the court, no? And marami, meron pa. The sword, the sentencing, the punishment may be in form of paying a punitive damages or moral damages. Babayarin ka dahil nagkasala ka, nagkamali ka. Whether criminal or civil case, no? Or pwedeng if it involves property, pwede kang paalisin, pwede kang i-recover ang possession, pwedeng ibalik ang possession doon sa nawalan ng property, mga things like that, or even demolish the property that you are illegally occupying. So yung mga ganun, no? Now, in contracts, pwedeng ipa Ipa-annul or ipa-void ang mga contracts, no? Dahil nga sa hindi ito tama or illegal ito, yun po ang sentensya ng ano po ng Lady Justice natin. Ang dami pong cases, no? Just think about it and imagine about it. So yun po ang representation, yung espada, yung sword, na yun po ang pagsentensya niya. Eh attorney, magsisentensya tayo. Eh sa ano pong basihan naman niya? Aside sa evidence niya, well, meron po siyang babasihan. At ito po ay makikita doon sa kanyang paanan. Okay? Makita niyo yung paanan, nakatapak siya sa libro. Yung libro na po na yan is, yan po yung batas. These are the laws in the Philippines, no? I'm talking about the Philippines. Tabi tayo, Revised Penal Code, the Civil Code. Sa Civil Code pa lang, law on property, succession, family relations, meron tayong family code, etc., commercial law, negotiable instruments. Ang dami pong mga batas na yan. Yung libro na natatapakan niya po is, ang ibig sabihin, that is the compilation of all laws in the Philippines which must conform to the supreme law of the land. Ano po ba yung supreme law of the land? Yung pinakamataas na batas sa buong Pilipinas. Ito po ang ating Constitution. Dapat lahat po ng batas na ginawa ng legislature natin, mga Congress natin, is dapat mag-conform sa Constitution. Because ang Constitution is created by the people. Okay? Yan po ang ating supreme law of the land. Alright? So, yun po ang basihan ni Lady of Justice sa pagpataw ng sentensya. Sa pagsabi na hindi yan makatarungan ang ginawa mo. At nananalo ito si plaintiff or nanalo itong si prosecutor or nanalo si defendant or na-acquit ito si accused. Ganun po ang ibig sabihin nitong libro na kanyang natapakan. Now, before sa libro, <laughs> meron siyang natapakan dyan na ahas. No? Nakita ba niya ito yung ahas? Oh? Circle natin. Red circle. Yan, ahas. Bakit may ahas dyan? Well, ang snake kasi, yung ahas, it represents evil. Ibig sabihin lang po, no, that evil cannot win over good. Kung ang mali, hindi mananalo sa tama. Kaya may kasabihan tayo na the truth will set you free. Because what is the truth is the good. That is the truth, no? So, kahit anong tago mo, yung makasalanang gawa mo, the long arm of the law will definitely catch you. Ibig sabihin, hindi pwede because the law is there. And the Lady of Justice is there to interpret it, to weigh all the evidences, and present her judgment and whether you'll be punished or not. So if you're wicked, evil, Yan po, <laughs> tatapakan ka niya at tinapakan ka sa ilalim ng libro. As a libro na which represents the law of the Philippines, which are all in conformity under the supreme law of the land, which is the Constitution. Okay, <laughs> yun lang po ang aking kwento. Gusto ko lang magkwento kay Lady of Justice and Lady Justice because I would like you to at least understand ano yung meaning niya, di ba? And yeah, Lady of Justice yan. Napakagandang babae and ang representation ng piring, ng timbangan, ng espada, ng kanyang libro at yung pagtapak niya sa ahas. I hope you learned a thing or two dito sa ating kwento today. Very nice story ba? <laughs> Okay. And take note ha, ang bago <laughs> nating logo, that will be our logo for the year 2024 onwards. And as usual, thank you po. Maraming salamat. Danke. I'll see you again during our live session. Bye-bye.